Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Good morning again. Ito yung ating mga alaga dito sa farm. Yan yung update sa ating mga alagang kambing na F1. Yung mga bulugan natin. And yun pa, yung mga anak doon. So itong mga mas malalaki, ang age nito is almost 4 months old. Pero matatangkad na sila. Ang nanay nila is local breed or yung native. And yung tatay is si Tenga, which is yung Anglo-Nubian. So ayan siya guys, ganyan siya katangkad. Pansinin ninyo yung mga paa niya, mahaba, yung binti. So mas matangkad na rin siya sa mga local breed na inahin, kagaya nito. And yung kapatid niya naman sa tatay is yung dalawang yon. So ayan yung ating mga palahi this year. Ayan, mga anak ni Tenga. So ito yung isang bulugan. Ganyan siya katangkad. Ayan. So magpo 4 months old pa lang to, pero matangkad. And andito pa yung iba. So ito yung ating mga alagang kambing. Ayan, yung iba dito is buntis na. Ito anak din ni Tenga. Ayan, nakasilip. Ayan pa yung dapol natin nasa dulo. Tapos ito, anak din ni Tenga, yun nga lang, mas lamang yung itsura nung pagka-native niya. Kasi gaya nga ng sabi natin before, sa tatlong magkakapatid, siya lang yung ganito ang itsura. May lalabas at lalabas talagang naiiba. And guys, ito yung nanay niya na buntis ulit. So after manganak, nagpalipas lang kami ng 1 month. So nag-hit ulit siya. So ganun yung naging cycle namin dito sa farm, which is kinakaya niya naman. So makikita niyo, tatlo yung kanyang na-produce pero buhay lahat. And last time kasi, nung nanganak siya, apat, quadruplets. So rainy season nun, and hindi tayo nakapag-order agad nung milk replacer. Kaya ang nangyari is nagkulang sa gatas yung dalawang bisiro, kaya namatay. So ito, buntis ulit. And yung iba pa rito is buntis, kagaya nito. Yan, buntis ito.
Ayan. So ito, graded naman to. Yun nga lang, di siya ganun katangkaran. Pero ang naka-stud dito is si Tenga. Ayan, ayan ang itsura niya. Medyo mababa yung paa, pero sa katawan, bumawi naman. So ngayong araw pala guys, mag-harvest tayo ng Napier grass. Kasi nga, kung asa lang tayo dun sa ating corn silage, medyo mabibitin yung ating ipapakain sa mga alaga natin. Last time, nagtira din kasi tayo ng mga Napier grass dito dahil nga hindi natin na-harvest lahat and nagkulang tayo sa oras. Bali last time din, ang plano natin dito is gagawin nating silage itong Napier. Pero napag-isipan ko na ipakain na lang ng fresh ito since meron pa naman tayong corn silage dun sa ating blue drum and may isa pa tayong bakanteng drum na ipaparefill na lang natin ng corn silage. Kasi ibang-iba pa rin talaga yung corn silage. Mas mataas ang protina niya compare dito sa Napier silage lang. So ito yung mga tanim natin dito sa likod bahay. Ito yung mga tinusok lang natin last time. So ito yung purple Napier. Ayan. Dito naman sa hilera nito, I think purple Napier pa rin to. Tapos yung dalawang linya doon, yun yung Pakchong Napier. Ang kagandahan naman dito sa Pakchong kasi mas mabilis siyang tumubo compare dito sa purple Napier. So ito guys, na itusok natin dito sa area na to last March. So kasagsagan ng summer, pero kita nyo naman kulang tayo sa patubig. Tapos hinayaan lang natin siya. So ngayong tag-ulan na, tumutubo na. Kaya ang may advice ko sa mga nag-aalaga talaga ng ruminants, ito yung unahin yung itanim, yung mga Napier grass, and isunod nyo na lang yung mga mulato, mombasa, pwede na rin yung Setaria grass. So ito yung Setaria grass natin. Hindi pa siya ganun ka ganda yung tubo niya dahil nga may mga nakapastol ditong kambing. And mapansin niyo yung mga dulo-dulo ng mga tanim natin dito, kagaya nito, kinuha ng or kinain ng mga nakagrazing na kambing natin. So hindi lang kambing ko yung nakakapunta rito, may ibang kambing din. Ito pa yung iba. Ayan. Nung summer, akala ko is mamamatay na tong Napier na to. Pero kita nyo naman ngayon, umulan lang ng isang gabi, nagsitubuan na. So ayan pa yung mga magiging planting materials natin yan. Ito. Naghahanap pa ako ng pagtataniman natin kasi wala <laughs> nang bakante dito sa lote namin. Meron naman sa dulo, bakanteng lote. Yun nga lang, ang problema sa may dulo is tinataniman ng kung hindi palay, yellow corn.
So guys, ito yung gagamitin nating panghakot. Dahil ang Napier makate. Tapos, syempre maramihan yung kukunin natin para mas mabilis yung trabaho natin. Dito natin lalagay yung ma-harvest nating Napier grass. So gaya ng dati, harvest, ay putol, tapos ikarga natin dito, tapos saka natin i-chop para walang masayang. Kasi pag buo-buo, daming masasayang. Gaya kahapon, nung nag-harvest tayo, nilagay natin yung Napier grass na buo. Hindi na natin chinap kasi paulan na. So ang ginawa natin, lagyan lang natin dun. At ngayon, pagtingin natin, yung mga stocks niya is hindi na kinain. So malaking bagay yung pag-chop natin ng Napier para walang masyadong masayang sa ating ipapakain. So ito, may tali tayo dito para pagka-harvest natin, hindi mahulog yung mga makukuha nating Napier grass. So ito guys, mag-harvest na tayo ng Napier grass. Bali ito yung ginagawa nating routine dito sa probinsya pag umuwi tayo. So nanguha tayo ng mga kumpay. And syempre may mga tanim tayo dito sa likod para just to be sure na may ipapakain tayo sa mga alaga nating kambing. So ito yung mga Napier natin before na hindi natin na-harvest. Tingnan ninyo yung nagiging epekto pag di nyo na-harvest agad yung Napier grass. So nagsisitumbahan yung mga pinaka-stocks niya tapos tumitigas. Ang mangyayari dyan, once na matouch yan sa lupa, tutubo na yan. So magiging masukal na dito sa area. Kaya much better na talagang every 45 days, 45 to 60 days, hina-harvest natin tong mga Napier grass natin. And pag ganun ang ginawa natin, mas napapaganda pa yung tubo ng mga dahon ng Napier grass. Tapos syempre sasabayan natin ng patubig, tapos organic or inorganic fertilizer para mas maging healthy yung ating Napier grass. So ito, yung mga ma-harvest natin dito is yung pinakadulo niya lang, yung mismong may dahon or yung may malambot pa na part. Bale itong mga stalks nito is papatuyuin na lang natin, tapos pwede nating panggatong dahil nga hindi nakakainin ng kambing yan. So masaya ng kambing. At itong mga stalks na to, hindi muna natin pangtatanim kasi nga payat tong mga stalks niya. Hindi gaya nung nandun sa may nuno sa punso. So, mas maganda yung tubo doon. Tara, pakita natin para makita ninyo yung tubo ng mga Napier doon. Dito sa part na ito, maganda yung tubo dahil nga nakatabi sa nuno sa punso. So pansin natin before na maganda nga yung regrowth dito, unlike dun sa ibang parts. So ayan, mga pakchong natin dito, tingnan niyo yung mga stalks niya, oh. Lalaki. Ayan, malalaki stalks niya.
Tapos maganda yung tubo. Ito pwede pa nating i-chop to dahil malambot pa tong stalks nito, yung mga yan. Dahil nga yung nasa part na pinakita natin kanina, matigas na yung stalks ng mga yon, hindi na makakain ng kambing yun. Yan pa. Marami tayong mga cutting or planting materials dito niyan. So ito tinitira ko lang kasi gusto ko ring magtanim pa ng Napier grass. Yan, ganyan siya kataas. Tapos ang pakchong malalapad ang dahon unlike sa mga native na variety. So ito yung nakuha natin sa kaibigan natin before. Malalapad ang dahon niya. Taas, ang ganda ng tubo. Tabi-tabi po. Ayan. Malalapad yung dahon niya. Ayan mga tropa, so nakapag-harvest na tayo dito sa dalawang linya lang to guys. And ang masasabi ko is, kapag kayo nagtatanim ng Napier grass, kung ang purpose ninyo is talagang ipapakain nyo, huwag nyo nang patatagalin. So ito kasi napabayaan natin before, and ang nangyari, tumigas yung stalks. So kung makita ninyo, ayan lang yung na-harvest natin yan sa dalawang linya. So maraming sayang. At ito yung kanyang mga stalks. Yan, stalks niya lahat yung mga yan, matitigas na yung mga yan. Ayan. Ayan. So pag nag-aalaga kayo ng Napier, talagang paabutin nyo lang siya ng 45 to 60 days, tapos i-harvest nyo na. Kasi kagaya nito, napabayaan natin before, tumagal siya ng 3 months. Yan, 3 months or 4 months, nasa 4 months na nga ata ito, hindi ko na mabilang. So yun yung regrowth niya. During that time, medyo busy tayo, tapos summer kasi talagang mainit. So ang nangyari, hindi natin na-harvest yung ating Napier grass. Kaya kapag in-harvest ninyo, maraming sayang. Unlike pag yung malambot pa yung stalks niya, mas mapapakinabangan nyo and mas mataas yung kanyang protina. Unlike dito, medyo matanda na to, nabawasan na yung nutrients, tapos yan, dami pang ang nasayang dito. So pag sinred natin yan or chinap natin, mapapakinabangan pa sanang mabuti. Unlike sa ganito, hinahayaan natin. So looking forward, sa susunod, ang gagawin natin is after nitong mapatubigan, tapos i-cultivate natin to or papalinyahan natin para mas ma-absorb yung nutrients ng ilalagay nating fertilizer. So kailangan talaga i-harvest na natin yan after 45 days. Ayan, yung mga nasa part na yon, medyo okay pa yan kasi malambot pa yung mga yan. Pero yung mga nandito, ayan, gaya niyan, hassle din sa oras. Ise-separate mo pa yung part na malambot dun sa part na matigas na.
So ubos oras yun guys. Mas maganda talaga pag yung sabay-sabay nyong i-harvest, tapos at least ilagay nyo na lang sa drum. Kasi yung ano naman, yung Napier, pwede nyo naman siyang i-silage. Tapos may mga tawag dito, may mga nahalo rin minsan dyan yung mga ligaw na damo. Minsan yan, mahirap ding i-chop yan sa ating DIY chopper kasi sumasabit. So mas maganda talaga, ma-advise ko is harvestin nyo itong ating Napier grass na nasa edad na 45 to 60 days. So yun yung talagang ano, kagandahan na i-harvest nyo sila. So guys, ito lang yung na-harvest natin na medyo konti. Ito yung mga parts na sineparate natin dun sa matitigas na stalks. Tapos may mga nakamix naman na medyo okay pa yung stalks niya. Yung iba rito, gaya nito, malambot-lambot pa yung stalks, kaya pa ng ating chopper. Pero tignan natin ang sample. Ito, matigas tong mga to. Ayan, may mga maninipis na part pero matigas. So ito, mas malalambot to. Ito pwede pa nating i-chop ito. Hindi na natin to isa-silage, kumbaga chop lang natin, lagay lang natin sa drum para may makonsume yung ating mga alaga for 2 days. Ayan, siguro to 2 days to kaya nito. Kung di man kaya, kuha ulit tayo ng ipapakain. At yan mga tropa, i-chop na natin itong ating mga Napier grass gamit yung ating DIY chopper. So siguro tatagal tayo ng mga 15 to 25 minutes, depende kung gaano katagal natin i-chop ito kasi nga DIY lang naman yung chopper natin. And syempre pakonti-konti lang yung ating i-shoot dun sa butas. So hindi siya kagaya ng mga nabibili sa online na malalaking machine at mabilis mag-chop doon kahit matitigas na stalks kaya. So ito, pang ano lang natin to, pang temporary na ginagamit kasi konti pa lang naman yung alaga natin. At saka hindi naman tayo malaking farm na gagamit pa nung ganung klaseng machine. So umpisa na natin. Yun, tapos na tayong mag-chop. Nilagay na rin natin dito sa ating mga blue drums. So hindi ko alam kung ilang liters to eh, pero maliit lang. Siksik na siksik yan. Naglagay na rin tayo dun sa kainan ng ating mga alagang kambing. Tapos may natira pa ng konti. Ito bibigyan na rin natin mamaya. So itong mga to is tatagal siguro mga 2.5 days lang. Ganun siya kabilis maubos. So depende kung haluan mo pa siya ng corn silage, pwede naman. Yun nga lang kasi Tinitipid natin yung corn silage kasi medyo may kamahalan din ang isang drum ng corn silage. So ang pa-refill nun is 600 pesos plus yung transpo pa natin. So hanggat maaari, tipid tayo para pag nagbenta tayo, may kikitain naman tayo. So ito, ginagawa lang muna nating hobby ngayon. Pero kung marami na tayong mga livestock na kambing, yun. So last time nga, di ba dati nagbenta tayo ng mga alaga natin kasi bitin din sa pakain. Hindi pa naman natin totally na-develop yung forage and legumes na plantation natin. So kailangan pa natin itong i-develop ngayong rainy season. Kailangan talaga marami tayong pagkukuhanan ng ipapakain. So yun ang importante pag nag-aalaga kayo ng mga livestocks. Unahin nyo talaga yung mga source ng pagkain. Hindi na po pwedeng ipapastol nyo lang palagi kasi yung mga damo naman dyan sa bukid, hindi naman ganun kataas ang nutrients niyan. Unlike pag mga ganito, yung mga highly developed na tanim, like dito pakchong, medyo mataas ang crude protein nito. Mas maganda rin sa mga kambing. So sa una, hindi naman sanay kumain ng ganito yung lalong-lalo yung mga native natin dahil sanay sa pastulan yan. Transition. So kumbaga sasanayin nyo talaga silang kumain ng ganito. Ang the best advice dyan, halimbawa mag-silage man kayo ng ganito, Napier, budburan nyo ng darak ng mais, for sure yun kakainin nila. Or lagyan nyo ng konting molasses. Pero ako kasi darak ng mais, sanay na sila. Tapos itatoppings mo lang dito sa ating Napier grass na na-chop. At yun, tapos na tayong mag-chop. And binigyan na natin ng fresh sa ating mga alaga. So ayan, basa yung katawan nila kasi binuhusan natin sila ng tubig. Dahil nga ito, maanggo itong bulog natin. Ayan, ito, puro ihi pa yung uso niya. Hindi natin maharap ngayon na paliguan, tapos sabunin natin para mawala yung ihi. Pero for the meantime, ayan, binuhusan muna natin ng tubig. Tapos yan o, yung Napier natin. Hanggang ano na to, hanggang siguro launa ng tanghali, maubos na nila to. Dahil ang time check natin is 11. Bilis lang yan, ubusin nila yan maya maya. And bandang hapon, mga alas 4, maglagay ulit tayo ng chop na Napier dito. Tapos lagyan natin ng darak ng mais. Ito si Mikmik, si Ilong, Tamtam, tapos si Tenga. So yan yung ating mga hybrid. Hindi sila pure F-series tong mga to, pero mataas ng lahi ng mga yan, malalaki na sila. So yun lang naman ang target natin dito, mapalaki natin yung lahi ng ating mga alaga para just in case man na magbenta tayo, mas mabibigat sila.
At kung sakali namang kailanganin natin ng karne, may available tayong pwedeng panghanda. So tulad last time ng birthday natin, ayan, nagkatay tayo ng isang bulugan. Yun yung upgraded na nalahian ng F1 Boer. Pero yun nga, hindi siya ganun kaliit. Malaki-laki siya, tapos maganda yung meat niya. So nalahian na kasi ng Boer, kaya malaman. So dyan na lang natin muna tinatapos ang ating video for today. So thank you very much for watching our video. And sa mga bago dyan, don't forget to like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel, Entongs World. And hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga next YouTube vlogs. So happy farming po guys. Ingat po lagi. God bless. See you next time.